Hi guys! Hi everyone! Welcome to my YouTube vlog. So for today's video ay sinadya kong tanghali ayusin yung halaman na to, yung nasa likod ko, kasi para alam ko kung saan ko siya ilalagay. Kasi yung kalahati niya is dilaw na, yung kalahati ay green. Kasi inayos ko siya umaga. So yung araw nandun sa right, paghapon naman nasa kalahati niya. So sabi ko, tanghali ko ayusin para alam ko kung saan ko talaga siya ilalagay guys. Kasi ang laki na niya guys, oh. So marami na siyang ano, uh, na-occupied na space. So ang gagawin ko, papaunahan ko siya kasi alam ko ngayon kung nasaan yung init, kung saan tatama yung init. So ngayon guys, tara samahan nyo kong mag-ayos ng giant na bird's nest or dapo. So ayan na nga guys, ay ganyan yung kinalabasan. Pero parang gusto ko siyang ibaba kasi nakakatakot kung yan ay malaglag. Malakas yung hangin. Ganda sana pag mataas guys, oh. Makati pala yung seeds niya guys sa balat. Napuno yung balat ko ng mga seeds niya. Ang kate. Ito oh. Makati pala siya pag nakadikit sa ano, sa balat guys. So, ayan yung aking inaayos na hanggang ngayon di ko maayos-ayos kung ano yung ilalagay ko dito kasi mainit. Baka masunog itong may mga kulay na to guys. So, ayan si Orlando. Linagay ko dyan sa may unahan. Ito gitna. Si Prince of Orange, siguro dyan na lang siya kasi malililiman pa siya. Sensitive si Prince of Orange. Ito si Rojo Congo, sensitive din ito kasi ito nga guys, so tingnan nyo, nasunog siya. Sobrang init talaga. So dito, nasa ilalim siya ng plumeria guys. Ayan. Kaya gustong gusto nila dito kasi natural yung lamig niya. Pero si plumeria guys ay nag, uh, lalaglag din naman yung dahon niya. Paano pag uh, nalaglag lahat yan, di patay, sunog yung mga sensitive dito. Diyos ko. So, ayan pa guys yung iaayos ko, oh. So, inaalisan ko na rin sila ng mga dry leaves sa baba para minsanan lang yung pagkalamog nila. So, ito sunog din ito guys, oh. Nakalilim na yan, nasusunog pa. Diyos ko, nagpapapakyata sila ng mga glota. Napaka-sensitive. So, ayan, gusto ko siyang ilipat na sa malaking pot, kaso wala akong soil, saka na lang. Tsaka di ko na siya guys maano, maalis dito sa maliit na pot. Maganda siya kung ilipat ko sa ganitong pot guys, oh.
Yan o, ang hirap pala. Siguro ano, ibababad ko siya ng tubig. Then saka ko aalisin dyan sa maliit na pot. So, tingnan natin kung kaya ko bang alisin yan sa maliit na pot. Kasi parang kawawa na yung mga roots niya. So, ito nga guys, tingnan nyo yung roots niya oh. Ito madali lang itong alisin guys. Kasi ito bibiyakin ko lang yan sa katsak. Yan. Mahirap guys pag mayroon ka mga sensitive na ano, mga halaman. Di mo alam kung saan mo ilalagay. Ito nga oh, si Monstera Deliciosa ko. Alam mo, tinapkat ko siya kasi parang bumagsak na. Namatay yung top. So, buti na lang nag-anak siya ng dalawa. So, ngayon natatakot ko na, natatakot na akong i-separate ito sa mother plant kasi baka di ko mabuhay. Sayang naman. Diba? Susunog din siya guys, oh. Tingnan mo yung isang dahon niya, sunog na sunog, nababad siya sa araw. Ito, ito, ito naman si Silom. Si Silom hindi siya guys sensitive. O, tingnan mo yan. Green na green si Silom. Diba? Ang hirap pag mayroon ka mga sensitive. Dapat kung kayo ay bibili ng mga ganitong halaman, unahin nyo muna guys yung paglalagyan nyo. Kasi kung tulad ko noon, nung pandemic na, uh, sige lang ako ng kulik kasi sabi ko mother plant nga. So hindi pala basta-basta guys. Okay na ako pala sa cactus. Kahit mainit, carry lang. <laughs> Itong silom na to guys, di ko alam kung... Ang lalim kasi guys ng ano niya oh, yung palad niya. Yung isang silom ay hindi ganyan. Ito oh, ang lalim. Diba? Isang klase siguro yan. Baka may lalaki at may babaeng silom. So yan naman si, ito si Ring of Fire, hindi siya sensitive guys. Pero wag lang mababad sa araw. At saka ihi ng aso ang ayaw ni Ring of Fire. So ayan si Ryuho Congo, may dalawang anak yung pinagtapat tapkat ko. So guys, sige, ituloy ko muna guys. Update ko na lang kayo pagkatapos ng maayos ng lahat-lahat. At ako ay naguguluhan kung alin yung uunahin ko. So sige guys. So guys, ito na yung final na ayos ko. Tingnan nyo guys. Ito talaga guys, sinadya akong itaas siya kasi uh, haharvestin ko yung mga seeds niya. At saka pag nadikit sa balat ay makate. Tingnan nyo, oh, namula siya guys. Ang kate niya guys, sinugasan ko na yung balat ko pero makati pa rin na nag-dry yung ibabaw. So nadikit lang yan dito oh. Kate niya. So harvestin ko siya, patubuin ko, itry ko ulit. Napatubo ko naman guys yung una kong hinarvest na seeds dyan. Kaso nawala yung bunot. Tingin ko, ah, kinuha nung ibon, ginawang pugad. Yun yung tingin ko kasi nasa bunot lang yun eh.
So, sana malaglag pa rin at tumubo. So, ito, isinilong ko sila dyan sa gitna guys kasi sensitive talaga sila. Eh, dito sa parte na to, eh, mainit dito pag umaga. So, ito, madali ko lang naman buhatin ito pag nabilad siya. So, ito safe na yan. Isa din to napaka-sensitive. Ayaw ng araw talaga. So, ayan si Prince of Orange. Nasa gitna siya. And then, ayan. Walang stand ning lo-, yung lola niya. Kaya yan lang muna yung stand niya. So, finally, naayos ko na rin. Kasi nadadry talaga yung mga dahon niya, guys. So, ito si Ring of Fire. Dyan ko na lang linagay. Di naman sensitive yan. So, ito sana hindi na siya masunog dito. Saka ito yung isa, oh. Oh, sana di na yan masunog, guys. So, yun lang, guys. Thank you for watching.